Huh? Oi, oh. uh. ang galing Oh, eh, uh, nakanganga pa rin sila. Asa. Asa. Drop it. We are now in a mountainous area. Ay meron na oh. Kaso nga lang kung hindi ka nanonood wala rin. Ano? Hindi mo ako sinusuportahan wala rin. Pira pa ulit naman dinala ko. Nice oh, look at the clouds. Maganda to siguro. So. Malamig din ba dito, hindi? Oh, no? taas din.

Oh yeah, dito tayo, yeah, later. To find there. There. Wow. What? That's That's you're happy? Yes. Huh? You see? There. There's more by there. Yeah, there's more. Oh, they're Nasaan yung layon Ula, You keep quiet, they're sleeping. This is an mm, Ayun yung mm. lion. Nima, nima, papasingaw. Nakataas pa yung paa. Nahiya oh. <laughs> mm. Yeah. Oh. Wow, ano sabi niya na rin? sabi yan? anong sabi? anong sabi niya? Oh, ay, ay, nakakatakot. ni yeah, uh, tulog. Hmm, tulog, tulog yung isa. Mm. Oh, mm. mm. uh, nakataas yung tao uh. mm. Kasama niya. Si Kashmiri. Oh, sinima to, si Tulog. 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 Ano? Lucky. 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 Oh, yan, tiger. Ah, ito, tiger, oh. Hmm, tiger. Sabi ng tiger? Mm. Sabi ng tiger? Okay. Ano yung tiger, sabi? pare tiger. Ay, nakakatakot. Nakakatakot. Eh, tingnan mo ni. Ano yeah, na, may kinain siya. Mm. Oh, picture tayo. Hmm. Ito, oh, gising, oh. ogising gising. Mayo, oh. Gising, Mayon. oh. Si hmm. Oh. Hmm, picture tayo. Ay, picture. Kapag gising, sayo. Ang dilim. Hmm. Ay, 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 ay. Bikin mo pa limang geng. <laughs> <laughs> Michael! Michael! <laughs> oh. yeah, o. No? Oh, yung maliliit. Ma, yung maliliit, oh? anak. Yung anak nila. Meron mm. pa ko. po. Meron pa. Diyan, no? Dalawa sila. Maliit pa to ka. Eh? Oh, they're all standing now. <laughs> Yan ang Hindi pa kaming na talunan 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 na talunan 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 talunan

talagang kanya sila ta ambush ano sila predator It's halo halo malang ka oo ano ano ane ka na dito ako oh. ano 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 ang ano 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 <laughs> Makokokase. Oh, yan oh. Ah, mayroon pa dito. Nasiko. Wow. Oh, ang dami. Oh. Ay, ay ang dami. Ang dami nila. Oh my god. Oh, oh ala. ay, hala, hala. Ano? Ala. Ano lang hari doon sa ano niya, oh? Kinagat siya. Ano? Yun, oh. Wala na siyang bibig. Ay, uh. okay, doon, doon. Bantay, oy, mo, nakangasya, nga, oh. Oh. Bakit doon oh. mo, nakanga siya, siya, oh. Hala. Gutom siya. Ano? Oh. Oh. Eh. Ha? Ito, the... <laughs> oh, ito ta. Hindi tignan natin. Hindi ka takot? <Option wrote> huh? <Act Teach outreach> oh, syempre ah. Wow. Wow. Eh. kuha ka ng ano? ako dito. 100. Isa lang? Oh, okay. Kaya feed din. Oo, uh, uh, feed, feed. 200. 200. Pakainin natin sila naning, ah. Oh. Ano? Si Mario nang papakain mo? Hindi. Hindi. Ah, best friend ko yan, eh. Hindi na. Ito isang. E. Mm. Really? Oh. Oh. Gusto mong magpakain? Uh, ha? Ka. Gusto mo? Bumbanda mo, dal. Magano, ah? Magano, ah? Hey, hey, hey. Deka, sumak. hawakan mo hawakan mo. Sige, kunwari, pahawak mo sa kanya. Ako na nang nang. Ah. Ay, ang galing, ang galing niya oh. Ah. Eh, ah, nakakagat niya na. Dipang. Eh, nakuha. Hmm. Hawakin din niya. Ah, hawakan mo, pahawak mo. Ah, hawakan mo, hawakan mo. mo. Hawakan mo lang. Hawakan mo, kapakainin natin siya. Hmm. What is they get you there oh? Bakit na niya na? Mm. Oh. Oh, oh, Siya nagpapakain. Oh. Ano yan? Ha? Ay! <laughs> oh, <laughs> ang galing nga! Ang galing nga! Oh. eh oh, nakanganga pa rin sila.

Oh, tega. Hey. Ah, one more po camera ng smile po, nice. Mayon. thumbs up. Kiss mo. My... <laughs> you kiss sa prop ko dali. Kiss. Next po ako. Ah, atiting. <laughs> Pililin mami ah. Ibili <laughs> <li> mami. <laughs> may di mo kinalaman ay. De <laughs> Dines. <laughs> Gabi, <gala. laughs> Gabi, lakala! Gabi, lakala! Gabi, lakala! Margo, Margos! Margo, Margos, come here! Ayo! <laughs> <laughs> We like know. crocodile! Yay! Like, the... hey, crocodile! Okay, one more, kuwa, on your okay, one more!